Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo? Ito si Teacher Cyril mula sa Pulot Integrated School, ang inyong kwentito para sa ating Basaya Digital Edition. Meron ako ngayong inihandang kwento para sa inyo. Pero bago yan, gusto ko muna kayong tanungin. Nakakita na ba kayo ng mga ibon? Kung oo, ano ang madalas niyong ginagawa sa mga ito? Tara, tunghayan natin ang kwento na pinamagatang Ang Paalala ng Ibon. Ito ay isinalin ko sa Filipino mula sa kwentong Minasbate, An Padumdum, San Sapat, na isinulat ni Armedy Contreras at iginuhit naman ni Glenn C. Almudal. Araw ng Sabado noon ay nagpasyang pumunta ng sapa ang apat na magkakaibigan na sina Waldo, Walter, Wincy at Willie. Sa gilid ng sapa ay mayroong isang punong kahoy. Nakita ni Waldo ang napakaraming ibon na nakadapo sa sanga nito. Tingnan nyo, ang ganda ng mga ibon! Ang namamanghang sambit ni Waldo. Oo nga, tara kunin natin! Nagmamadali namang sagot ni Walter. Uy, huwag niyong galawin yan! Giit naman ni Willie. Dahil sa kagustuhan ni Waldo at Walter na makakuha ng ibon, nagpumilit ang mga ito na akyatin ang puno. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, biglang naputol ang sanga ng kahoy at nahulog si Walter. Aray! Aray! Ang sakit ng baywang ko! Sigaw nito. Natakot si Waldo habang nasa itaas siya ng punong kahoy, kaya nagmadali siyang bumaba rito. Sa isang saglit pa, habang abala ang ibang kaibigan ni Walter na tulungan siya, biglang natanaw nila ng isang ibon ay naging isang diwata. Gulat na gulat ang magkakaibigan at halos di sila makagalaw sa kanilang kinatatayuan. At biglang nagsalita ang diwata. Mga bata, ang mga ibon ay hindi dapat hinuhuli o pinaglalaruan. Pautal-utal naman na sumagot si Walter. Oo, opo, hindi na po mauulit. Hindi na po namin gagalawin at paglalaruan ang mga ibon. Dapat hinahayaan natin sila na maging malaya sa kanilang mga tahanan. Dagdag pa ng diwata. Opo, sabay na sambit ng apat na magkakaibigan.
O sige, umuwi na kayo at mula ngayon ay huwag niyo nang gawan pa ng masama o paglaruan pa ang mga ibon. Sambit pa ng diwata at pagdakay biglang naglaho ito. Takot na umalis ang magkakaibigan. Mula noon, naging mabuting tagapagbantay at tagasaway ang magkakaibigang Waldo, Walter, Wincy at Willie, lalo na sa tuwing may mga batang nanguhuli ng mga ibon sa kanilang lugar. Ano ang mga aral na ating nakuha sa ating kwento? Una, huwag hulihin ang mga ibon dahil katulad ng mga tao, mayroon din silang sariling lugar na pwede silang maging masaya at maging malaya. Pangalawa, iwasan ang pag-akyat sa mga punong kahoy lalo na kung walang gabay ng mga nakakatanda sa atin. Pangatlo, magpaalam sa mga magulang bago pumunta sa mga malalayong lugar. Dahil kung sakaling merong mang masamang mangyari sa atin, meron silang alam kung saan tayo hahanapin. Pang-apat, ugaliing magdasal para tayo ay palaging gabayan ng ating Poong Maykapal. Hanggang dito na lang ang ating kwento. Sa muli, paalam!